Sampung dambuhalang kasalanan ni PNoy sa mamamayang Pilipino. Una, pagsasagawa ng iligal na operasyon sa Mamasapano na ikinasawi ng animnapu't siyam na Pilipino. Iligal ang operasyon sa Mamasapano dahil isang suspendidong hepe ng P N P na si Alan Purisima ang pinagmando. Sadyang itinago ang Oplan Exodus sa liderato ng P N P at maging sa iba pang mataas na opisyal ng gobyerno na miyembro ng National Security Cluster tulad ng kalihim ng Department of National Defense o D N D, kalihim ng D I L G, gayon din sa Chief of Staff ng A F P. Iligal ang operasyon sa Mamasapano dahil sangkot hanggang sa combat operations ang dayuhang tropang U S. U S ang nagpondo sa Wolverine o Exodus, nagbuo ng intelligence packet, nagtraining sa S A F P N P, kasama ang dayuhang sundalong Amerikano ng S A F P N P sa madugong operasyon mula sa Tactical Command Post at sa aktwal na labanan at may drone ng U S na nakasubaybay habang nagaganap ang engkwentro. Animnapu't siyam na Pilipino ang namatay nang nag-astang general si Aquino at kinumando ang isang sensitibo at malaking operasyong pulis alinsunod sa kagustuhan ng U S. Umabot sa isang libot limang daan na pamilya ang nagbakwit sa dating payapang komunidad ng mga sibilyan sa Mamasapano. Pangalawa, pagsuko ng soberanya ng bansa at pagsunod sa dikta ng U S. Kinakaladkad ni Aquino ang Pilipinas sa gera ng U S sa ngalan ng War on Terror nito at pinirmahan ang makaisang panig na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ipinatupad niya ang anti-Pilipino at makadayuhang K twelve na sistema ng edukasyon. Patuloy din itong nagiging inutil sa bayan at sunod-sunuran sa dayuhan sa isyu ng Spratly Islands at Sabah. Pinalusot niya ang U S sa maliit na danyo sa malaking pinsala nito sa Tubbataha Reef. Pinapahintulutan niya ang mga dayuhang bansa na maglabas-pasok ng nuklear na armas sa karagatan ng Pilipinas. Pinapagamit din niya ang karagatan at himpapawid ng bansa para sa operasyong militar ng U S. Pangatlo, pandarambong sa kaban ng bayan. Aabot sa two hundred thirty-seven billion pesos ang iligal na ipinaloob ni Aquino sa kanyang solong kontrol sa pamamagitan ng Disbursement Acceleration Program o D A P. Pinakinabangan ito ng kanyang mga kapamilya, kaklase, kaibigan at kabarilan. Dalawang beses nang idineklara ng Korte Suprema na ilegal ang D A P. Pang-apat, kriminal na kapabayaan sa pananalanta ng Bagyong Yolanda at iba pang kalamidad. Higit sa labindalawang libong katao ang namatay sa mga malalaking kalamidad sa ilalim ni Aquino, gaya ng mga bagyong Yolanda, Sendong, Pablo, Ruby, Glenda, Santi at pananalasa ng habagat. Sa dami ng pondong hawak ni Aquino gaya ng D A P, Presidential Social Fund, Special Purpose Fund, Calamity Fund at iba pa, walang ginawa ang gobyerno para makasapat sa paghahanda at maiwasan ang matinding pinsala ng mga taunang mararaming kalamidad sa buhay at ari-arian ng mga tao. Panglima, pagpapahirap at pagbebenta ng interes ng mamamayan para pagkakitaan ng mga pribadong negosyo. Ibinenta ni Aquino para pagkakitaan ng malalaking pribadong negosyo ang mga public utilities at serbisyo gaya ng Orthopedic Hospital, M R T at L R T, mga komunidad na tirahan ng maralita gaya ng North Triangle at iba pa. Pang-anim, pagsirit ng presyo ng mga bilihin at batayang pangangailangan ng mamamayan habang ipinako sa napakababang halaga ang sahod. Nananatili sa four hundred sixty-six pesos ang minimum wage sa N C R at mas mababa sa mga probinsya, habang tinatayang nasa isang libo't dalawang daang piso na ang halaga na kailangan ng isang pamilya kada araw para matustusan ang mga batayang pangangailangan. Pampito, pagwasak sa kalikasan sa malawakang pagmimina para pagkakitaan ng mga dayuhang kumpanya. Animnapu't isang porsyento ng mining applications ang inaprobahan ni Aquino o aabot sa isang libo sa mahigit isang libo't anim na raang nag-apply. Nasa mahigit tatlong daang libong hektarya ang binukas para sa pagmimina habang mahigit isang daang bilyong piso ang kinikita at inilalabas sa bansa ng mga dayuhang korporasyon sa mina sa taong two thousand fourteen lamang. Kapalit nito, halos apatnapung libong pamilya ang napalayas sa mga komunidad at lupang ninuno at tatlumpu't isang katutubo sa mga lupang minimina ang napatay. Pangwalo, pagharang at panloloko sa distribusyon ng lupa sa Hacienda Luisita. Patuloy na pandarahas laban sa mga magsasaka at manggagawang bukid ng Hacienda Luisita at patuloy na kawalan ng hustisya sa masaker. Pangsyam, patuloy na paglabag sa karapatang pantao at pananabotahe sa peace talks. Sa ilalim ng administrasyon ni PNoy, lalong lumaganap ang kontraktualisasyon sa paggawa. Maraming maralitang mga komunidad naman ang marahas na dinemolish. Umabot na sa two hundred eight ang bagong bilanggong politikal, two hundred four ang biktima ng extrajudicial killings, twenty-one ang biktima ng sapilitang pagkawala. Samantala, pinapahintulutan ni PNoy ang special treatment kay General Palparan at promosyon sa mga dumukot kay Jonas Burgos. Binabaliwala niya ang mga napirmahang kasunduan sa pagitan ng G P H at N D F P gaya ng Karil at Jasid. Gayon din sa pagitan ng G P H at M I L F gaya ng Coordination at Ceasefire Agreement.
Pangsampu, pagbibigay pabor at posisyon sa gobyerno sa mga K K K K at pagpapanatili sa kanila bagamat nasangkot sa katiwalian. Suspendido si Alan Purisima sa pagkahepe ng P N P dahil sa gun scam at korupsyon, pero pinamando pa rin ni Aquino sa pumalpak na Operation Wolverine. Nasangkot sa possession of firearms at pagbili ng mga pirated D V D si Presidential Political Advisor Ronald Llamas, pero pinagtanggol pa rin ni Aquino. Autor ng iligal na D A P ang kalihim ng Budget and Management na si Florencio Butch Abad na kumontrol sa two hundred thirty-seven billion pesos na kaban ng bayan kasama si PNoy. Nasangkot si Alcala sa mga smuggling at kartel ng produkto sa agrikultura at nasangkot naman sa korupsyon sa PAGCOR si Naguiat. Ngunit pare-parehong ipinagtanggol, pinanatili sa pwesto at pinagmalaki pa ni Aquino. Hindi mapapanagot si Aquino sa kanyang mga dambuhalang kasalanan sa mamamayan hanggat nananatili ito sa pwesto. Kaya't ang ating panawagan, paalisin at panagutin ang puppet, pasista, pahirap at walang malasakit sa mamamayang Pangulong Noynoy Aquino.